Ulat mula naman sa himpilan ng DZSB Spirit FM CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Patuloy ang kampanya ng Police Regional Office o PRO Mimaropa kontra sa paglaganap ng iligal na droga sa buong rehiyon na nagbunsod sa pagkakaaresto ng 35 katao matapos makumpiska ang nasa halos ₱1 milyong halaga ng mga iligal na droga. Ayon sa datos mula sa PNP Drug-Related Data Integration and Generation System ng Regional Operations Division, nagsagawa ang PRO Mimaropa ng 31 matagumpay na anti-drug operations mula unang araw ng Enero hanggang ika-29 taong kasalukuyan. Sinabi ni PRO Mimaropa Regional Director, Police Brigadier General Roger Quesada na noong 2024, nagsagawa ang kapulisan sa rehiyon ng 402 operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng 475 katao na kung saan nakakumpiska sila ng nasa 15,391.57 grams ng iligal na droga na nakakahalaga ng 101.6 million pesos kumpara sa 339 na operations, 388 na aresto at pagkakakumpiska sa 3,041.86 grams ng iligal na droga na nagkakahalaga ng 8.57 million pesos noong 2023. Sa huling operasyon ay sinagawa nito lamang Enero 29 sa Purok Pagkakaisa 2, Barangay Panacan 1 sa Narra, Palawan, nahuli ng pulisya ang isang 56 na taong gulang na lalaki na nangangalang Voltaire. Nakumpiska dito ang 7.73 grams na pinaghinalaang shabu na nagkakahalaga ng 35,000 pesos, kasama ang mga drug paraphernalias at drug buy-bust money na pinagsanib puwersa ng Narra MPS at Palawan Police Provincial Office Drug Enforcement Unit. Ayon sa ulat, nagpanggap na buyer ang isang operatiba at bibili ng umunoy shabu kay Voltaire sa halagang 1,000 piso na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto. Agad na pinuri ni Quesada ang mga operatiba dahil sa kanilang dedikasyon sa trabaho at nangako na lalo pa nilang paigtingin ang kampanya sa paglaban sa nagkakalat ng iligal na droga. Sinabi ng general na ang nangyaring operasyon ay isang patunay ng dedikasyon at katapangan ng pulis Mimaropa at ating kinikilala ang kanilang hindi mapantayang pagpupursige at asahan sa buong suporta ng PRO Mimaropa sa paglaban sa iligal na droga. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling ulat sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat na live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.